Magandang umaga po sa bawat isa sa atin. Sa pangalan ng ating Panginoon Jesus, narito na naman po tayo sa ating pong talakayan patungkol po sa mga katuruan at doktrina po sa Biblia. At ating ipagpapatuloy ang ating segment, ang nasusulat sa Biblia, Biblical Exploration and Explanation. At ang topic po natin ngayon, mga kapatid, ay tungkol po sa resurrection. At ang ating bibigyang linaw na katanungan ay ano po ba ang kapangyarihan ng muling pagkabuhay ni Kristo? I would repeat, ano po ba ang kapangyarihan ng muling pagkabuhay ni Kristo? Ito po ang nasasaad sa banal na kasulatan sa Acts 4:33 at pinatutuhanan ng mga apostol na may dakilang kapangyarihan ang pagkabuhay na maguli ng Panginoong Yesus at dakilang biyaya ang suma sa kanilang lahat. So ang sabi po ng banal na kasulatan, pinatutuhanan ng mga apostol na mayroon pong dakilang kapangyarihan ang pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Yesus. At pinagtibay po ito ni Pablo sa kaniyang sulat sa mga taga-Pilipos. At ito po ang sabi ng Philippians 3:10 hanggang 11, upang makilala ko siya, sino? Si Jesus, at ang kapangyarihan ng kanyang pagkabuhay na maguli at ang pakikisama ng kanyang mga kahirapan na ako'y natutulad sa kaniyang pagkamatay, kung aking tamuhin sa anumang paraan ang pagkabuhay na maguli sa mga patay. So ang wika po ni Pablo sa mga taga-Pilipos at ang kapangyarihan ng kanyang pagkabuhay na maguli. So ano po ba ang kapangyarihan ng Diyos sa kaniyang pagkabuhay na maguli? Ito po ang wika sa Romans 1:16, sapagkat hindi ko ikinahihiya ang Ebanghelyo, sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya, una sa Hudyo at gayon din sa Griego. So ang wika, mga kapatid, ang kapangyarihan ng pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Jesucristo ay ang Ebanghelyo, ang good news or ang mabuting balita. Ano po ba ang good news? So ipinaliwanag po ito ni Pablo sa 1 Corinthians 15:1 and 2. Ngayon, ipinatatalastas ko sa inyo, mga kapatid, ang Ebanghelyo na sa inyo'y aking ipinangaral, na inyo namang tinanggap na siya naman ninyong pinanatilihan. Sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo kung matiyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsipanampalataya ng walang kabuluhan. So ang Ebanghelyo, ito po ang ipinangaral nila Pablo na kailangan po nating panatilihan. At kung tayo'y mananatili, ligtas po ang sabi po ng banal na kasulatan. So dagdag pa ho, ipagpatuloy po natin ang ating pagbasa sa 1 Corinthians 15:3 hanggang 4. Sapagkat ibinigay ko sa inyo Una sa lahat, ang akin namang tinanggap na si Kristo ay namatay dahil sa ating mga kasalanan ayon sa kasulatan at siya'y inilibing at siya'y muling binuhay ng ikatlong araw ayon sa mga kasulatan. So mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon, Jesus died, Jesus buried, and Jesus resurrected. Na kung atin po mga kapatid ihahambing sa buhay po ng mga mananampalataya, tayo ay namatay sa ating sarili, inilibing po kasama ang ating mga kasalanan, at ngayon tayo'y muling binuhay sa isang panibagong buhay. At ngayon mga kapatid, ano po ang ebanghelyo? So ang sabi nga po doon sa Luke 4:18 and 19, ito po ay sinalita ng ating Panginoong Hesus, "Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon sapagkat ako'y pinahiran niya upang ipangaral ang mabubuting balita sa mga dukha. Ako'y sinugo niya upang itanyag sa mga bihag ang pagkaligtas at sa mga bulag ang pagkakita, upang bigyan ng kalayaan ang nangaapi, upang itanyag ang kaaya-ayang taon ng Panginoon." Itong binanggit ng ating Panginoong Hesukristo, ito po ay katuparan sa hula po sa aklat ng Isaiah. Mababasa po natin sa Isaiah 61:1 and 2, ang Espiritu ng Panginoong Diyos ay sumasa akin, sapagkat pinahiran ako ng Panginoon upang ipangaral ang mabuting balita sa mga maamo. Kaniyang sinugo ako upang magpagaling ng mga bagbag na puso, upang magtanyag ng kalayaan sa mga bihag at magbukas ng bilangguan sa mga nangabibilanggo, upang magtanyag ng kalugod-lugod na taon ng Panginoon at ng kaarawan ng paghihiganti ng ating Diyos, upang aliwin yaong lahat na nagsisitangis. Mga mahal kong mga taga-subaybay, mga kaibigan at mga kapatid sa Panginoon, ang Ebanghelyo ng Lord ay napapaloob po ito sa paggawa ng mga himala ng ating Panginoong Hesukristo. Ngayon, dito po sa ating binasa sa Lucas at saka sa Isaiah ay mayroon pong anim na uri ng personalidad ng tao. Tingnan po natin. Una, the downcast. Downcast, poor in spirit, they complain about everything and everybody. Ang mga downcast daw po, ito daw po ang mga taong mahilig magreklamo, mahilig magmurmur, mahilig mag-complain sa ano-ano pa mang bagay. Pangalawa, the broken-hearted. These are those who have suffered and can never forget their sorrows. They are people who live in the past.
Itong mga broken-hearted, mga kapatid, ito raw po ang hindi makamove on, nabubuhay sa kanilang mga nakaraan. Pangatlo, the captives. These people have drug, alcohol, and pornography addictions. They are lazy and conformist. Ito daw pong mga captives, mga kapatid, ito po yung mga alipin sa mga bisyo tulad ng alak, sigarilyo, pornografiya, sugal, at ito ang mga tao, mga kapatid, na compromiser. And then next, pang-apat, the prisoners. These are prisoners of their own thoughts and ideas. They can't change their way of thinking. Ito yung mga taong may mga prinsipyo sa buhay at hindi po mabali-bali ang kanilang mga sariling pangangatwiran at opinion. At panglima, the mourners. The mourners are those who lost a loved one and cry and cry all the time. They blame God for the deaths of their loved ones. Ito yung mga tao, mga mahal kong taga-subaybay, na iyakin o sabihin natin, mga kapatid, na kapag naalaala nila ang kanilang mga yumao at mga namatay ng mahal sa buhay, ito yung mga taong hindi maiwasan ang umiyak ng umiyak ng umiyak. And then pang-anim, the worriers. They are always worried about terrorists destroying the world and always worry about everything and everybody. Ito yung mga taong laging nangangamba at nabubuhay sa pangangamba. Pinangangambahan ang mga terorista, mga pangyayari sa mundo, mga pangyayari sa mga bagay-bagay, at maging mga pangyayari sa sino paman. So itong tao ay taong mga mapangamba. So mga kapatid, ito po ang binanggit sa Luke at maging po sa Isaiah, at dito po maaaring magmanifest ang kapangyarihan ng pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Hesus na walang iba kundi nga po yung Ebanghelyo na ating pong tinatawag. Kaya dagdag pa ho sa 1 Peter 1:3 hanggang 5, purihin nawa ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo na ayon sa kanyang malaking awa ay ipinanganak na muli tayo sa isang buhay na pag-asa sa pamamagitan ng pagkabuhay na maguli ni Hesukristo sa mga patay. So ito po, mga kapatid, ang pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Hesukristo. Ito po, mga kapatid, ay ang siyang buhay na pag-asa natin at naipanganak po tayo muli sa pamamagitan po ng pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Hesukristo sa isang manang di nasisira at walang dungis at hindi kumukupas na inilaan sa langit para sa inyo, na sa kapangyarihan ng Diyos ay iningatan sa pamamagitan ng pananampalataya sa ikaliligtas na nahanda upang ihayag sa huling panahon.
Kaya mahal kong mga kapatid, mga taga-subaybay at mga kaibigan, ang kapangyarihan ng pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Hesukristo ang siyang nagdulot sa atin ng buhay na pag-asa na tayo ay makaliligtas sa mga huling panahon. Kaya mga kapatid, uulitin po natin, mayroon pong kapangyarihan ang pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Hesukristo. At ano nga po uli ang kapangyarihan ng pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Hesukristo? Walang iba kundi ang Ebanghelyo, ang gospel, ang mabuting balita. At ano po ang mabuting balita? Ito po ay pagpapagaling sa may mga karamdaman, pagpapalaya sa mga naalipin, at paggawa po ng himala ng ating Panginoong Hesukristo. At ito ay maaari magmanifest sa anim na personalidad ng bawat tao. At ngayon, mga kapatid, makikita po natin na ang pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Hesukristo hindi lamang nagdudulot sa atin ng mga magagandang bagay o mabuting balita. Ito rin po ay nagbibigay sa atin ng mga mananampalataya ng buhay na pag-asa na tayo ay makaliligtas sa mga huling araw. Muli, mga kapatid, naway nagbigay po ito sa atin ng kalinaw o kaalaman patungkol po sa pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Hesus. Ngayon, sa ating pong mga kaibigan na mga taga-subaybay, at kayo po ay parang wala pa hong katiyakan sa tinatawag nating kaligtasan, tayo ay manalangin. Panginoon, maraming salamat sa aming mga kaibigan at na mga taga-subaybay at maging ang aming mga kapatiran na mga nakikinig. Kung kami, Panginoon, ay nagdududa pa ho sa aming pong katiyakan sa kaligtasan, Panginoon, pagkalooban niyo po kami ng buhay na pag-asa, sapagkat kayo ay nabuhay na maguli mula sa mga patay, at ito ang aming pinanghahawakan na kami rin po ay bubuhayin maguli sa mga patay kapag nahayag na ang huling panahon. Salamat sa buhay na pag-asa na ipinagkaloob niyo po sa bawat isa sa amin. This our prayer in Jesus' name. Amen. Muli, ito ang inyong lingkod, Pastor Lito, na lagi nagsasabi, mahal na mahal tayo ng ating Panginoon.